Ang serpentina ay tumutukoy sa isang halaman na kabilang sa pamilya ng Apocynaceae. Sagana ito sa mga tropical at subtropical na mga rehiyon sa mundo, kabilang ang mga sumusunod: Europe, Africa, Asia, Australia at Central at South America. Ito ay isang kaaya-aya at makahoy na evergreen shrub na may katas na gatas. Dagdag pa rito, nagtataglay ito ng mga dahon na may hugis elliptical o oval na may berdeng kulay sa itaas at maputla naman sa ibaba. Mayroon din itong maliliit na rosas pati mga puting bulaklak na namumunga mula sa mga terminal cluster. Matagal nang ginagamit ang halamang ito bilang gamot para sa iba't ibang kondisyon. Sa Ayurvedic medicine, ang root nito ay ginagamit para sa mga sumusunod: kagat ng ahas, scorpion sting, worm infections, ulcers at alta presyon. Dagdag pa rito, ginagamit ang powdered root ng serpentina upang gamutin ang diarrhea, dysentery at iba pang sakit sa bituka tulad ng kolera at gastritis. Kilala rin ang serpentina dahil sa kapasidad nitong mapababa ang lagnat at makatulong sa pagkakaroon ng regla. Natuklasan din ng mga Indiano na mainam itong pampatulog sa bata. Maliban sa paggamit ng mga ugat, ginamit na rin ito sa mga sumusunod na dahilan. Mga mental disorders tulad ng agitated psychosis at kabaliwan, anxiety, constipation, insomnia, epilepsy at mga sakit sa atay. Isa sa mga kemikal na mayroon ang serpentina ay kapareho ng isang prescription drug na tinatawag na reserpine. Ang reserpine ay nagsisilbing gamot sa banayad hanggang katamtamang hypertension, schizophrenia at ilang sintomas ng mahinang sirkulasyon. Ngunit totoo nga ba na ang serpentina ay pampalaglag? Sa kabila ng pagiging mabisa nito sa iba't ibang mga pangkalusugang kondisyon, hindi inirerekomenda ang serpentina sa mga nagdadalang tao. Ito ay marahil maaari itong magdulot ng masasamang epekto at komplikasyon sa dinadalang sanggol. Ilan sa mga ito ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Pagkawala ng gana sa pagkain, nasal obstruction, hirap sa paghinga, hypothermia o mababang temperatura. Kung kaya ito ay kinikilala ngayon bilang serpentina pampalaglag. Gayunpaman, maaari itong gamitin kung mas nangingibabaw ang mga potensyal na benepisyo kaysa sa mga potensyal na mga panganib na maaaring idulot nito sa parehong nanay at anak.
Tulad ng iba pang mga halamang gamot, maraming benepisyong dulot ang serpentina sa kalusugan. Subalit hindi maisasantabi ang pagkakakilanlan dito bilang serpentina pampalaglag. Dahil dito, mainam na maiwasan ito kung ikaw ay nagbubuntis upang hindi magkaroon ng anumang problema o komplikasyon.